Ayan, papasok po tayo sa pinaka-main na bahay ni Padre Pio.
Posso di fare casino, no? Leggi.
So, ito daw po yung kwarto ni Padre Pio. O, so imagine, tingnan nyo, ang liit ng kanyang pinakakama. So, ito yun lang yung room niya. Lagay ng mga plato nila. Yun. At saka, ito yung pinaka, ano nila, salas nila. Oo, ito yung pinakasalas nila. Yan yung lagayan ng, ano, ng mga baga. Hmm. So, ito naman yung pinakakwarto ng kanyang mga magulang. Ayun, oh. Ang liit-liit, oh. So, ayan. Yan yung kanyang pinaka, yung kanyang dasalan. Doon siya nagdadasal. Pagka siya ay, ano, tapos ito.
Yan ang kanyang ama.
Yung mga ano, at yun.
Yan ang kanyang ama.
So, ngayon, ang maingay yung mga ate dito siya nagsasabi. Siya nagdadasal. Dito sa may So, imagine nyo na ang kanyang.